Hello mga kapatid! Nandito na naman si Malou Delosantos, mga kalangga. Ayan, may panibago po tayong bibigyan lang po natin ng uh, reaksyon. Kasi, di ba, yung live ko, min, na, nabanggit natin doon na isa rin tayong biktima lang. At nadamay lang tayo sa usapin na tungkol nga doon sa mga screenshot. Uh, talaga nga naman po na pag ang tao talaga po na tatanggi sa anumang mga paratang o yung katotohanan, tayo po ay gagawaan na kung ano-ano na ako daw po ay sinungaling. Ano po mga kapatid, kung talagang tinuring kang kaibigan or kapatid, sabihin na natin, o talagang yung nagtanim ka talaga ng Um, pagiging magkaibigan natin, mga kapatid. Ito na yung sasabihin ko, kaibigan. Ako nanahimik lang po ako, no, mga kapatid. Dahil ako, kung gusto ko po na mananatili ang isang uh, samahan or kaibigan talaga, ako po ay tahimik din. Minsan po, nadadala tayo sa mga emosyon, kaya po tayo na ilalabas natin po yung sama ng loob kung bakit tayo po ay nasasama sa mga isyu. Ano na kung tutuusin po, hindi naman po natin talaga sinasadya yung issue na yon, ano, about sa mga screenshot na yan. Alam mo yun po mga kapatid, ngayon ko po na-realize dito sa social media, wala ditong kaibigan, wala ditong kuro kapatid, dahil po nasa social media tayo, na hindi tayo pwedeng magtiwala. Ngayon ko po napatunayan sa sarili ko. Kasi kung ikaw man gusto mo lang sagutin yung issue na doon sa sinabi ko sa aking live, isang beses lang po mga kapatid, hindi mo na po susundan pangal tatlo, hindi na po. Kasi pinangangalagaan mo yung pagiging magkaibigan natin at kung tinuturing mo akong ate na nakakatanda sa'yo. Alam mo kung anong ibig sabihin ko. Dahil ako, binigay ko sa inyo ang pagiging kaibigan, nagmahal.
Hmm, kaibigan, tinuring na kapatid. Kaya po, ako nasasaktan dahil ibinuhos ko yung tiwala at pagmamahal ko bilang isang kapatid. Pero ano ang napala ko? Yung ibinigay ko, yung tiwala, pero ano ang isusukli nyo sa akin? Diba? May narinig ako, traidor, diba? Kung tutuusin, wala ako sa inyong ginawa. Wala ako sa inyong uh, reaksyon na ginagawa. No? Naglabas lang ako ng sama ng loob ko, kaya ko yun nabanggit na about Doctor Love, nadamay lang talaga ako dahil sa pagtatanggol ko po din dito po kay Bopel. Na pinatunayan ko na wala akong nakita na mga screenshot na yan. Ano? Sabihin man, tahimik lang siya at ako yung talagang naki, nagtanggol. At lumabas pa nga ako na amount kung makikipagtulungan ako kay Salcedo para lang mapatunayan kung mayroong mga screenshot nga na pag-uusap ni Salcedo. Kaya minsan po mga kapatid, dito po talaga sa kampi-kampihan or pagtatanggol ay talaga po lalabas na ako po ang magiging masama. Dahil paninindigan nila at babalik rin nila. Di ba? Gaya na ngayon, nakailan na? Pangatlo. Tatlo. Kahit araw-arawin, mayat-mayatin po ako. Alam po ng mga viewers, kilala na. At na, nalulungkot lang po ako mga kapatid. Ito ah. Yung madalas niyang sabihin sa akin, na mamaya dyan, r- ah, babanatan ka na naman ng mga reaktor. Ito po, matagal ko nang iniisip po ito no- noon pa. Na bawat sasabihin niya sa akin, babanatan ako ng mga reaktor. Ibig sabihin, kumpluta na. Banatan mo si ito, banatan mo ito. Para pagtulong-tulungan ako. Diba? Pero inaano ko ba sila? Gumawa ba ako ng uh, rebuttal sa kanila? Wala.
Di ba? Kaya tinatanong ko kayo mga viewers, ano ba ang nagawa ko sa kanila? Nagpaliwanag lang ako na ako ay isang biktima rin dito. Nadamay lang ako sa isyu na kinasasangkutan niya po dito sa screenshot na to. Kaya ako po napagmura ni Doctor Love dahil pinatunayan ko na wala akong nakitang usapan dito ni Bupil at Salcedo. Yung screenshot lang yun. Kaya po ako nadamay dito. Di ba? Kaya alam niyo po mga kapatid, sa totoo lang, napakahirap po talaga yung tayo po ay nakikipag, anong tawag doon? Nakikisali, hindi nakikipag, nakikisali po sa usapan na hindi naman po tayo ay kasali. Ngayon po mga kapatid, ito lang ang masasabi ko sa inyo. Kung ako'y sinasabihan ng sinungaling, traidor, or whatever, wala akong pakialam. Ang nasa taas, alam nila ang katotohanan. Ang nasa taas po, nakikita nila, kaya ipinahuhubaya ko na po lahat nasa itaas. Ano? Dahil si Malou Delosantos, malinis ang konsensya niya na wala siyang ginurakan, wala siyang uh, linalait-lait, wala siyang uh, anumang um, ginawa sa kanila. Basta ang mahalaga, minahal ko siya, minahal ko sila na kaibigan ko, tinuring kong kaibigan. Kaya nga po, ibinuhos ko po ang buong tiwala ko. Na hindi ko akalain po, pagdating ng araw, alam nyo na. Di ko masasabing traidor. Di ko masasabing ano, dahil uh, alam kong may mga pinagsamahan kami. Pero once na isang bisis ka lang magpaliwanag, hindi mo na yung kailangan ulit-ulitin pa, may part one, may part two, may part, part three. No, no need na. No? Kaya ako po ay nasasaktan. Nasasaktan ako dahil yung buong tiwala ko, ibinigay ko sa kanila. Kaya mga kapatid, ako sa mga viewers na naniniwala sa akin, yung patuloy naniniwala sa akin, nagpapasalamat po ako. Dahil kayo mismo ang nakakaalam kung sino si Malou Delosantos at kung sino sila. Ano po? Hindi ko na po kayo kukumbinsin na maniwala kayo sa akin.
Magmanman na lang po kayo. Dahil si Malou Delos Santos walang ginawa. Kaya kung kami man ni Doctor Love na nagkasagutan, dahil yan po sa pagtatanggol ko po sa isang taong tinuring kong kaibigan. Tapos pala, sasabihin lang sa akin na sinungaling ako. Pasensya na po, mga kapatid. Dahil ako po, gaya ng sinabi ko, biktima rin po tayo. At alam po yan nila Ate Edna. Kaya hanggang dito na lang mga kapatid, mga viewers, patuloy kayong magmanman kung sino sa amin po talaga yung sinungaling, mapaggawa ng kwento. Dahil ako sa social media, hindi ko po pagkikitaan yan. Dahil alam nyo naman po mga kapatid, tayo po ay tumutulong, namimigay. Alam yan ng nasa taas. Kaya pasensya na kung sa tingin nyo na ako ay nagsisinungaling. Pero kayo na po ang bahala at ang nasa taas ang mag-usga sa akin. Sana kapain ang puso nyo dahil ako, kabutihan lang ang ginawa ko sa inyong mga kaibigan ko. Pero kayo, hindi nyo ako tinuring ng kaibigan dahil nakikita natin sa mga pananalita nyo sa akin, laban sa akin. Diyos na po ang bahala sa inyo. Maraming salamat po sa mga viewers na, nag, na patuloy naniniwala sa akin. Thank you so much. At sa mga kalangga, thank you so much sa Rochelle Community. Dahil alam nyo na hindi nyo po, hindi ako sinungaling at hindi ako yung gumagawa ng mga issue. Di ba po? Sumasag, sumagot lang po ako. Dahil marami po na nag-uutos. Marami din po nagsasabing wag ko nang sagutin. Pero marami din po nagsasabi na mas maganda na ate, sagutin mo, ipaliwanag mo. Dahil kami naiintindihan namin, alam namin po sa side namin. Pero yung iba na ang akala, sinungaling ka. Di ba? Kaya sa totoo lang, maraming nasasaktan at maraming viewers kahit kilala, kilala kayo po.
Kung maaari, wag na akong sumagot dahil hindi sila tatanggap ng kanilang mga pagkakamali. Yan lang po mga kapatid. Marami pong salamat sa patuloy niyong paniniwala kay Malou Delosantos at patuloy niyo akong inayakap at wini-welcome. Yan lang po. Dahil si Malou Delosantos kahit saan pwedeng pumunta na hindi po yan itatakwil ni sino man. Pumunta man tayo doon sa kaliwa, kabila, okay lang dahil wala akong yinurakan at binalahurang tao. Nandyan lang tayo. Alam nyo yan kung papaano ako sa inyo tumulong. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat. At kung gusto nyong manatili pa rin yung respeto ko sa inyo, tama na. Dahil wala kayong mapapala sa akin. Hindi nyo ako malalaglag at hindi nyo ako kayang yurakat at hindi nyo ako kayang apak-apakan na lang ang pagkatao ni Malou Delosantos. Dahil si Malou Delosantos, alam niya na wala siyang ginawa sa inyo na pagkakamali. Dito lang tayo sa social media. Huwag natin hamakin ang mga sarili natin. Ano? Respeto pa rin. Dapat ang manatili dito sa social media dahil nakakahiya po. No? Maraming salamat po. Paalam po mga kapatid. Thank you so much sa nagmamahal kay Malou Delosantos na patuloy minamahal ng mga viewers dahil alam nila po yung katotohanan, yung buong katotohanan po. Maraming salamat. Paalam. We love you so much. Mwah!